Andito na kami sa bahay, guys. At ayan, ang regalo namin <laughs> sa kanila. Yung kanilang mga pasalubong. Mm, kinain ninyo? Masarap? Uy, nasarapan. Uy, nasarapan si Bella. Kinain nila yung malunggay, guys. Dahon ng malunggay ang pasalubong nila sa amin. Ayan, nagkalat. Hayaan mo lang. Hindi ah, yun lang may ano, may tabo. Nauhaw ako. Hala guys, nakita ninyo oh. Ay, magagloves pala ako. Ayusin ko na ito. Gagawa ako ng chili oil. Ito yung aming sili. Isang kilo po yan. one hundred lang po ang kilo sa barrio. Doon sa bukid. Bagong ani nila. Tapos, ito, hiningi lang namin yan doon sa gilid lang ng bakod yan. Hinihingi lang doon guys, yung dahon ng malunggay. Ano pa ba yung nabili namin? Ah, kamatis. Nasaan yung kamatis, mahal? Ayun. Kamatis. Tapos yung dalag, yun na, huhugasan na ni Papa. Ano yun na niya, lilinisan na niya para magamit na. Ay, maluto na namin ngayon. Tapos, ito yung... Guys, bumili uli ako ng papait kasi maganda daw yun sa diabetic. Papait. Ito yung sinasabi ko sa inyo. Yung dahon ng ano, papait. Mm. Ito yun, guys. Alam ba ninyo ito? Yan. Ganyan na itsura niya. Ito, lulutuin mo na para hindi mapait. Lulutuin mo na pag talaga paupo na kayo, kakain na kayo. Nakabili din kami ng uh, sampalok, organic yan, at saka pechay. Hmm. Diba? Doon pa kami sa ano, sa may bukid nakabili. Ang inabatan namin doon guys, yung ano, ito yung ano, kamatis. Yung tilapia. Kasi ang tilapia doon ay talaga namang organic. Doon sa ano, sa bukid. Pag doon kami makakabili. Tapos ito yung isang kilong sili. Marami, ang dami. Gagawa na ako ng chili oil ngayon. Hindi ko na ipagpapabukas pa. As in talaga ngayon na guys. <laughs> Hugasan ko ito, tapos tatanggalin ko yung, ayan, tangkay niya. Tapos iaano ko sa blender. I-blender ko. La, hatiin ko nga muna para mahugasan na mabuti. Mahirap hugasan pag ano, punong-puno. At saka ito guys, kapag ano, akala mo hindi ka nasisilihan, hindi na anghangan ng kamay mo. Mm. Pero akala mo lang yun. Sa totoo lang, kapag ano na, kapag after mo na siya nalinisan, napakaanghang na ng kamay. Kaya mag-gloves muna ako.
Hi guys! Magluto tayo ngayon ng pisang dalag. Ito nabili po namin kanina. Isang kilo yan, isang daan. Pabalayin po natin ng tubig na mainit para maalis yung lansa niya.
Hmm. Ganyan lang. Tapos i-drain na natin. Maalis lang yung kanyang lansa sa kanyang body. Pero malinis na malinis na po yan. Yan, naamoy ko yung singaw. Talagang sida nga talaga, no, malansa. Yan, ganyan lang. Tapos, drain na natin. Pwedeng running water ulit para malinis. Malinis na malinis. Yan na. Pero bago po natin lutuin yung uh, isang dalag, piprituhin po natin siya ng half cook para hindi gaanong malansa. Yung ating dalag. Dalawang dalag po na medyo hindi naman kalakihan po yung ano niyan. Parang gabraso lang ng bata. Ayan po. Oh. Tapos iniwan ko po yung mga buntot para maprito ng tuluyan. Yan po ang ating pisang dalag. Ito yung mga sangkap niya, kamatis at marami, sibuyas, luya, at yung ating sili green, saka may sampalok din. Parang sinigang, may asin, saka yung pechay natin. Wow, sarap yan. Abangan nyo po mamaya. Habang nagpiprito po tayo, magigisa po tayo ng ating mga sangkap. Sama-samahin ko na po yan. Ayan na oh. Hmm. Parang nagmamadali eh. Ayan na. Ayan na po. Yung ating dalag. Binabaliktad na. Tatlo lang po ito, yung katamtaman na yung laki. Uy, napaaga.
Yan po. Ito yung po yung ulo. Ito yung mga katawan. Yan, oh. Salang na natin to para mabilis. May lugar pa dyan. Pwede na. Pwede na isingit. Dito po. Oh. Oh. Parang nagmamadali lang. Ito na po yung ating, uh, ha? Hindi pa. Tara, susunod ko na. Wow. Ito po yung okay-okay na siya. Pwede na natin ilipat doon. Hindi naman ganong tostado yung pagkaprito. Yung half cook lang. Para mawala yung kanyang lansa talaga. Kasi ang dalag, pag hindi maayos yung pagkakaluto, talaga pong hindi ako nakakain ito. Kahit po sa Bicol.
May asim yan pa?
Ha?
Aasiman?
Sampalok.
Kaya nga,
So, parang sinigang na pisa siya. Yan, oh. Ito mga natira. Ay, ay. Pag ano. Ito natin.
diyan na sila.
Ayan, oh. Yung dalawang medyo maliliit. Tsaka yung buntot. Ayan, oh. Ito pa, oh.
Mga ito.
Pwede na po tayo maglagay ng mainit na tubig kung masabaw natin.
Ay, hindi pa.
Yan, tama na yan. Kuluin lang. Napakapula. Maraming kamatis. Lagyan natin yung ating sampalok. Men. Action, action po tayo dito sa ating kusina ngayon. Mm. Wow. Ito na po yung ating pisa. Luto na. Pisang dalag. Ayan po. Sarap. Kain na po tayo.
Pero hindi pa magagamit yan. Nandito na nga pala kami sa bukid, guys. Hindi natin magag- hindi na magagamit yan, ano? Ilagay mo na lang dyan sa gilid-gilid. Dyan lang. Doon lang. Sa gilid. Ano yan, de?
Semento.
Oh, ayun oh, na ano pa, oh. Nawasak pa niya. Oh.
Pwede pa.
Oo. Tama. Sige nga. Hop. Oh. Nadurog na. Durog. Durughal. Oo. Sayang din yan eh. Mm-mm. Hmm, ang hangin talaga dito. Ano ba yan? Pag nandito ka, halos ayaw mo na na umuwi. Kami pala. <laughs> Pag nandito kami, halos ayaw na namin umuwi. Paano nga? Ang hangin. Wala sila, Jeremy. Umalis sila. Ganda talaga dito. Tahimik. <laughs> Ano pa? Yung mga ano nga pala, yung mga pinagbalatan namin sa kusina. Dinadala na namin dito ngayon kasi magandang fertilizer. Sasabog daw. Ay, di, hindi. Ihuhukay ni Papsi dito sa side na ito. Kasi dito siya mag, ano, magtatanim-tanim. Ha? Nabuwal itong ano namin, oh. Lona. Mabigat kasi ito eh. Binili pa namin yan sa Dubai noon, guys. Yung kalahati nito binigay namin doon kila Tita Shirley para pakinabangan naman nila. Hmm. Sarap na simoy ng hangin. Ang bango. Ayan, oh, nag-ano na sila Jeremy. Sa kanila yan, yung bukid dyan. Yung natubigan na yan. Dito sa kabila, sa kaibigan din namin. Yan si Papa saka si Randy, nagtatanggal sila ng ano, ng poste, ng poste doon. Ayun, yung gumagalaw. <laughs> Ano yan? <laughs> Kaya ba? Ah. Ito, dito sa loob, may maliit. Ayun, natanggal na nila, oh. Ang galing, oh. Ayan, oh. Kasi kapag hindi tatanggalin yan, mamamakat. Hmm. Mahirap na. Baka masira kapag tinanggal na nila, kapag pinatagal. Ayan. Ito, oh. Saka, okay ba? Maganda? Ayan, oh, ito na yung poste. Kapal na, no? Lapad. Tapos yun, yung kabitan ng ano. Parang mababa yan, yung kabitan ng kuryente. Ah? Taas na?
Ayan oh. Parang sasayad doon sa kapag dinala mo doon, sasayad sa bubong ng ano. Isa pa doon. Mahal din yan, yung bakal na yan. Ngayon na, naalis na. Meron na lang doon, dalawa. Yung sa duluhan. Mm, dali lang palang alisin. Mga al-alambre, akala ko naman eh, nakaribits pa yan. Sayang naman yung mga ano, nababagsakan. Nababasag. Parang ang daling mabasag ng ano, hollow blocks ngayon. Yan, naalis yung alambre. Kaya nga, inaano lang pala ng alambre, ano, katibay na. Tira mo nung ano, nung, nung gumawa si Kwan, si, sino na yan, nung wala pa sila?
Si Jeff nga.
Si Jeff, nung gumawa si Jeff, <laughs> isang araw hindi niya makuha-kuha yung, <laughs> ang dami niyang pinaglalagay na ano.
Diba nagpapabili pa tayo ng two by ten na kahoy? Oo.
Oo, kahoy na nga lang daw.
Kahoy na lang.
Mas ano, mas bihasa kasi siya sa kahoy. First time niyang ano, gumawa niyan. Ano pala, hinihiklat.
Wala po na ka kasi. <laughs> Galasan. Sala.
Ayos ah. Dali. Nakapandali. Mukhang basa pa ano. Ha? Mukha lang. Oo, may moist pa siya. May moist pa.
Tatlo.
Na.
Tatlo.
<laughs> Tinatawanan ka lang ni Randy. Natumba pala lahat pati poste.
Oo, kaya nakatali sa likod. Sabi ko sa'yo, eh, bigla eh. <laughs>
<laughs> Nalalaeng ka mo ah. Sumabit ka dyan sa ano.
Sikot. Ay, ay. Ano ano natin, cutter. Sikot na sikot eh. Meron pa pala sa likod.
<laughs> Hindi pa natanggal.
Wala pa.
Mabigat yan, Hal.
Bantay lang muna.
Mm-mm.
Oo, yung paa.
Naglaing yan.
Okay na.
Pako. Ayan oh, may pako. Ayan. Yan sa may ano mo, martilyo mo.
Hindi, yung abang yan, ano dyan.
Yung abang
Ay, abang ba yan? Ah.
Hinila na.
Uh, ayun.
Hinila na sa kabila. Para pareha.
<laughs>
Ay, ilan sa kabila.
Pataas. Pataas. Para pantay. Ayan pa.
Buti na lang. Na natanggal.
Ay.
Yung ano niya. Hal, sarado naman yung tindahan dyan, oh. <laughs> Sige, tutuloy pa rin daw nila. Tatapusin nila. Panghulinan nila yan na ano na poste. Na aalisin.
Walang pala.
Mm.
Walang pala dyan na. Muna rito. Para tabunan ko itong butas eh.
Nasaan? Andito ba? Pala.
Pero para.
Dapa. Ay. Oo nga, nadaganan. Ay, hindi. Ayun, oh. Pala. Kunin ko yung pala. Tatabunan ni Randy yung ano, yung gilid ng poste. Kasi pag umulan, maganda. Ah, masisidsid na niya. Yung mga nanigas naming semento, dinala dito. Binato lang ni Randy, oh, naburak na. <laughs> Dito yung mga gamit, mga pala. Ito, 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 ito. Kunin natin to. Aray. Ulo, mabigat. Uy. O M G, ayaw mong lumabas? Huh. Ayan. Aray. Okay. Dalhin natin yan doon. Tingnan nyo yung ugat, oh. Hindi pa yun yung buong ugat ng ipil. Marami pa yung ano, natanggal nila. Tandaan lang ako dito, guys, kasi pag napako ako, delikado. <laughs> Ah.
Ayun. Huwag dyan. Huwag ka magpadaan dyan.
Ay.
Nakabahan eh.
Dito kuya.
Bakit? Pinapakaba ka niya?
Mm-hmm.
<laughs>
Dala mo pala dito mamaya tayo. Ayaw na pala.
Ah.
Ay.
Pakaba ko eh.
Mm. Ba't papalahin mo pa yan kasi?
Itatambak ko.
Ay. Alin? Ayun. Sa poste.
Hmm.
Ito pa. Tapat ng poste. Yan, last na yan. Ay, ang ganda. Guganda ng mga poste namin guys. Napansin nyo. <laughs> Ganda. Ba? Aba. <laughs> Ayos yan ah. <laughs> Sulit ang guantes dyan ah. <laughs> Pinahingi niya yung mga ganyan niya. Sayang. Uwian na guys. Ay, meron ka na tao sa kanila. Ay, hindi. May ilaw lang pala. Uwian na.
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the baby, losing my.
Magulo daw kayo sabi ni Papa. Ha? Salamat ka nga Papa, may sumasalubong na ganito sa'yo. Kamo. Hmm? Mga bata na ganito. Ang mga chismosa, chismo. <laughs> Chismota, chismota. <laughs> Meron pang mga medyo buo-buo. Pero okay lang yun. Ngayon guys, maglalagay na kami ng ano, ng garlic flakes. Mm. Mm. Kasarap oh.